Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ito na nga yata ang pinakamasarap na kainan na aming napuntahan.
Ito bukod
Bukod kasi sa solid ang sarap ng mga pagkain, ay napakamura pa kaya panigurado marami kayong makakain.
ay perfect
Perfect na perfect sa magkakasintahan, magkakaibigan at magkakapamilya.
kaya
Kaya halina kayo mga kababayan, samahan nyo kaming muling tumuklas dito sa maunlad na bayan ng San Isidro.
sa na
Nakarating kasi sa amin ang isang balita na dito raw sa bayan ng San Isidro ay merong tanyag na kainan.
dito
Ito nga yan sa Purok Uno ng Barangay Calaba, tapat lang ng Alfamart.
tap
Ito nga ang kainan na dinadayo at binabalik-balikan.
mal
Maligayang pagdating dito sa Tasty Tea House. Ang Tasty Tea House ay bukas araw-araw mula alas diyes ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi.
nag
Naging bahagi na ng maraming tropahan at pamilya ang kainang ito.
sin
Sinisigurado kasi ng pamunuan na ang kanilang kainan ay magsilbing lugar ng mga grupong punong-puno ng kwentuhan at kaligayahan.
ng
At sa kanilang pananatili dito ay magiging espesyal dahil sa mga nagsasarapang pagkain at inumin.
at
Ayan nga't nakikita ninyo ang kanilang menu, i-post nyo na lang.
ayan tan
Tanyag ang Tasty Tea House dito sa barangay ng Calaba sa bayan ng San Isidro dahil sa kanilang malinis, maluwag, malamig at magandang ambience.
kaya
Kaya pag dito kayo kumain, panigurado komportable kayo. At heto na nga, nagsimula na magsipaglantakan ang mga sisiw. Si Ting, ang unang binanatan ay ang kanilang napakasarap na carbonara.
si tuwang
Tuwang-tuwa nga dahil napaka-creamy daw.
si
Alien naman, ang nilantakan ay ang kanilang nagsasarapang chicken wings.
available
Available dito ang iba't ibang flavor niyan kaya pwede kayong mamili. Kung mahilig naman kayo sa burger, subukan nyo ang nilantakan ni Tupeng.
kung tingnan
Tingnan nyo kung gaano kakapal ang palaman nito na kapag iyong naubos, tiyak busog ka kaagad.
na
Kung gusto nyo namang masubukan ang kanilang ipinagmamalaking seafood pasta, baka matulad kayo kay Ibon na talaga nga namang sarap na sarap.
baka
Kung nagkay-crave naman kayo sa mga rice meals, dito sa Tasty Tea House ay available din ang kanilang sizzling recipes.
kung dito panig
Sigurado hindi kayo magsisisi dahil kay lalaki ng kanilang serving. Tingnan nyo naman si Ting, masyado nag-e-enjoy.
tingnan pan
Panalo nga rin daw ang kanilang gravy.
si
Si Alien nga na hindi mahilig sa gulay ay napalaban sa kanilang napakasarap na salad.
tingnan
Tingnan nyo mga kababayan, napakarami ng servings. Huwag nyo rin palalagpasin ang kanilang clubhouse na good for sharing.
wag pero
Pero dahil sa sobrang sarap, sabi ni Tupeng ay kaya niya tong ubusin.
na
Napansin nyo rin ba kung gaano kaganda ang kanilang mga presentasyon?
tulad
Tulad na lamang nitong nachos na napaka-cheesy.
kaya
Kaya panigurado, maski chikiting ay masasarapan dito.
ay
Ayan nga si Yvonne at feel na feel ang napakasarap na nachos.
at
Kung alam nyo ang sikat na sikat na ma, ano ang ulam?
yes
Yes po, meron din ditong cheesy hotdog.
hay
Ay grabe, panalong panalo talaga ang mga pagkain dito sa Tasty Tea House.
at
Yan ay aking napatunayan dahil ako mismo ay tumikim ng kanilang mga pagkain.
ngayon
Ngayon, naiintindihan na namin kung bakit nagtagal ng ganito ang Tasty Tea House.
yan
Yan ay dahil maingat sila sa kanilang inihahaing mga pagkain. Pero syempre, una silang nakilala dahil sa kanilang nagsasarapang mga Inumin.
pero Yan.
Yan ang kanilang nagsilbing tatak.
Kaya
Kaya palaging espesyal ang binibigay nila sa inyo.
Siyempre
Siyempre naman dahil espesyal daw kayo.
kaya
Kaya mga kababayan, ano pa ang inyong hinihintay?
muling
Muling ayain ang kasintahan, kaibigan at kapamilya.
at
Sama-sama kayo muling magbanding dito sa Tasty Tea House. Kanina pa nagsisilantahan ng mga sisiw, syempre ako naman.
kanina
<laughs> Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kat
Tulad ng palagi naming sinasabi, tangkilikin at suportahan natin ang kabuhayan ng ating mga kababayan.
tang
Dahil sa dulo, tayo-tayo rin ang magtutulungan.
big
Big shoutout po sa may-ari na si Ma'am Mitzi Ann Alay-Ay.
hang
Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!